Right, kakarating natin dito sa parking area. Pero may napansin ako talaga. Oh, matigas yung manibela. Isipin natin kung papatay muna natin tong makina. Ay! Ayun! Naku! Malambot. Kabila. Tingnan natin. Okay naman. Tigas naman eh. Oh. Siyempre meron tayong baon dyan. May baon tayong pangpahangin natin dito. Kakabit natin to. Sisit natin ng 27 yung laman ng hangin niya. So itong hangin kasi, ito pa yung naplatan ako sa start hallway. Ano pa yan? Hindi pa nahanginan yan. Yun yung tire inflator na ginamit ko. So set natin to ng 35. Okay? Yan. Tingnan natin kung titigas. Titigas nga oh. Ay, 3 bars na lang. Sana makaabot siya. Oh, tumigas. Oh. 28.5. Yan. Pwede siya oh. Umaangat. Galing. Ang galing. Solve. Ganda. Oh, 30.5. Oh, umangat na. Oh. Ay, kala ko kumakalabog. <laughs> Ganda. Ay, kuya. Oh, tumataas oh. Right. 31. Nakaset ng 35. 3 bars sana aabot siya.
Ang galing to. Gamit na gamit pala tong portable na ano, panghangin. Pwede ito siyang ano eh, power bank. Pwede siyang gagamitin mo ng power bank kasi meron ditong, ayan oh, meron siyang saksakan ng USB. 2 bars. Wala, 32.5, 2 bars na lang. Ayan. Sana aabot. Uy. Magana. Solve na naman. Solve na naman. 33.5. Pwede pala sa ano to, kotse. Akala ko pwede lang sa motor lang. 34. Isa na lang. 0.5 na lang. Dali. Yun. <laughs> Ayos, tatanggalin natin. Init ah. Init na init yung hose ah. Ayos, solve. Problema. Alright, tapos na natin nahanginan. So, hindi siya matigas sa ayan yung manibela oh. Ang lambot na niya. Oh. Ang lambot na niya.